Magandang umaga po sa ating lahat. Uh, ako po si Mark Lowell Avellano, uh, kasalukuyang uh, <clears throat> Operation Section Chief ng I M T ng uh, Lokal na Pamahalaan ng Panukulan patungkol dito po sa Bagyong Pepito. Uh, simula po nung ibaba na po ang uh, Typhoon Signal number one, uh, prior pa po doon, ay noong pumasok na po ang uh, Bagyong Pepito dito po sa ating Philippine Area of Responsibility, ay nagkaroon na po ng mga notices para sa paghahanda. Uh, una po naming ginawa ay yung activation ng OPCEN, Operation Center. Tapos po ay nagkaroon ng M D R R M C meeting at doon po ay tinalakay yung mga bagay na may kinalaman sa paghanda nga. So, inactivate po ang uh, I C S, uh, inactivate din po ang B D R R M C, at saka uh, nagbuo po ng I M T, ng Incident Management Team. Sa kasalukuyan po, nag-deploy po kami ng mga L G U personnel sa ilang mga barangay na at risk dito po sa, lalo na dun sa mga uh, lugar na maraming kabahayan sa mga coastal areas. So, uh, ngayon po ay umpisa na ang reporting ng mga evacuees dun po sa mga itinalagang evacuation center. Uh, nag, bago pa ay nagkaroon na po ng prepositioning ng mga goods. At kung kukulangin po yung mga inihandang mga goods, ay meron naman po kaming M O A dun sa mga uh, malalaking grocery tindahan dun sa mga barabarangay para naman po pangsuporta doon sa uh, kung kukulangin yung mga goods. At ang bawat barangay naman po, since inactivate na po ang uh, B D R R M C, sila po may kanya-kanyang inihahan, paghahanda na ginagawa. So, kaugnay na po doon yung kapag ka may mga uh, evacuees, kapag ka naubos na yung kanilang mga pagkain na handa, gawa po ng, syempre, ini, inumpisa na po namin exercise dito sa lokal na pamahalaan ng Panukulan na kapag kalilikas ay mayroong mga dalang go bag.
Nandun po yung survival kit. Kasama po doon yung pagkain na kanilang maihanda. At kung maubos na po yun, ay saka naman po yung pagsuporta sa pagkain na inihanda ng bawat barangay. So, ganun po yung aming paghahanda. At ngayon po, kasalukuyan yung monitoring, nag-preempt na po simula kaninang alas sais, preemptive evacuation. At ngayon pong alas diyes ng uh, umaga ay magkakaroon po kami ng forced evacuation. Kaya medyo sa panahon pong ito ay kami ay medyo <laughs> mga busy-busy.
Kumusta po naman ang komunikasyon ninyo sa bawat barangay patungo dito sa uh, sentro ng Panukulan, Quezon?
Uh, kami po may mga nakatalagang air marshals. So, ngayon po, sa kasalukuyan, ang aming po communication ay through uh, messenger. Pag nawala na po ang signal, ay gagana na po yung uh, radio communication. Meron po kaming mga nakatalagang air marshal sa bawat barangay.
Hmm. Isang uh, napakaganda po na paghahanda na ginagawa ninyo. Uh, ano po yung kasiguraduhan doon sa mga evacuation center na inyong inihanda sa bawat barangay? Ano po yung mga klase ng evacuation center?
Alam niyo po, mga uh, challenges naman lahat <laughs> yan sa lahat ng lugar, yung evacuation center. Dahil kagaya po natin, nasa isla, lalo na ngayon, malakas yung bagyo talaga, hindi po sasapat yung isang uh, designated evacuation uh, center o area para dun sa mga lilikas. Kaya po nakipag-tie uh, up po kami dun sa mga residente na mayroong mga bato na bahay na matitibay, at bago po i-allow iyon ay ini-assess po muna namin ng aming safety officer ng I M T.
Uh, yun po, <clears throat> dahil ngayon talaga yung uh, bagyong Pepito ay medyo malakas at medyo marami yung natatakot. Uh, huwag naman sana, in case na maabot yung uh, halimbawa masira yung, uh, yung evacuation center, ano po yung second uh, choices ng, uh, ng lokal na pamahalaan? Huwag naman sana.
Huwag naman po sana, pero uh, sa kasalukuyan po hindi pa po namin ano yung uh, posibleng mangyari.
Uh,
So, kung dumating man yung mga pagkakataon na yon, ay syempre, hihingi po tayo ng tulong sa labas o sa karatig na bayan na ating agad na malalapitan.
kumusta po naman ang ugnayan ninyo sa probinsya in case of?
Okay po, uh, patuloy din po ang kanilang pakipag-ugnayan sa ating lokal na pamahalaan. At the same time, tayo naman po ay uh, bumabato din ng mga uh, information para sa kanila.
Maraming salamat. Kasalukuyan, sir, na napakaganda ng panahon, talagang kahit signal number two ay napakaganda ng panahon. Hindi ba kayo mahihirapan since sinasabi ninyong force evacuate, ina-evacuate ang mga mamamayan?
Uh, sa tingin po namin, di pa namin alam. Pero sa aming pagtataya ay mas malambot ngayon na pasunodin yung aming mga kababayan sapagkat uh, well-informed sila from the beginning na pumasok na yung bagyo. Alam nilang malakas talaga. At sila ay sa kasalukuyan, dahil ngayon ay panahon na ng preemptive evacuation, kusa na silang pumupunta. So mamaya, sa pagdating ng ten A M, siguro kung meron man kaming ifo-force evac o evacuation, ay kakaunti na lang yun. Yun siguro yung may mga alalahanin na, meron akong ano ah, alagang hayop na mamaya-maya na paglakas. Siguro doon na lang sa mga pagkakataong yun. Pero yung ngayon, dahil uh, aware sila, informed sila na malakas talaga yung bagyo, nagkukusa na sila.
Ayun, na ano pa po ang panawagan ninyo sa inyong mga kababayan?
Ang uh, aming pong panawagan ay, ano ah, una sa lahat ay magdasal. Magdasal na uh, bagamat alam natin na talagang di na natin ito <laughs> mapipigilan, sa atin at sa atin na talaga tatama, hindi man sumentro, ay malakas din kahit hindi masentro, ay tayo ay magdasal. Pagdasal natin ang kaligtasan ng bawat isa na madadaanan ng bagyong ito. At sumunod dun sa mga panuntunan na inilaan ng lokal na pamahalaan para kung merong mang impact itong bagyo na ito ay hindi maging mabigat sa bawat isa. So yun po, yung pakikipagtulungan ng bawat isa ay sana ay makita dito sa Bagyong Pepito na ito.